Kasabay ng panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo, nanawagan si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo para sa pagbasura ng umiiral na Oil Deregulation Law sa bansa. Sa plenary session kahapon, sinabi ni Tulfo na formal siyang maghahain ng panukala hinggil dito para matugunan ang kasalukuyang problema sa presyo ng langis. Sa ilalim kasi ng batas na linagdaan higit dalawang dekada na ang nakararaan, binigyan ng kapangyarihan ang mga kumpanya ng langis na magdikta ng presyo ng gasolina at iba pang mga oil product na para kay Tulfo ay naaabuso na umano. Naghayag naman ng suporta kay Tulfo ang iba pang mga kongresista.
Nalinlang po ang taong bayan o naonse ika nga sa kalye sa pagpasa ng batas na ito dahil pinaniwala tayo noon na magpapababaan ng presyo ang mga kumpanya ng langis pag hindi na raw po hawak o kontrolado ng pamahalaan ang pagpepresyo sa produkto ng petrolyo. Isa po itong kahibangan dahil sa halip na magpababaan ng presyo, nag-uusap-usap po ngayon ang malalaking kumpanya ng langis kung gaano kalaki at magkano ang itataas nila linggo-linggo.
Pinapahayag ko po yung aking pagsuporta doon sa ah, privilege speech ng ating kasamahan mula sa A C I S, Representative Erwin Tulfo. Totoo nga pong talagang um, hirap na hirap na ang ating mga mamamayan dito sa ah, ah, patuloy na pagtaas ng presyo ng langis.